Ang presidente ng Iran na si Ibrahim Raisi at ang kanyang foreign minister na si Hossein Amir Abdollahian ay kumpirmadong kabilang sa mga nasawi nang mag-crash ang sinasakyan nilang helicopter nitong araw ng linggo habang pabalik sila mula sa pagbisita sa mga infrastructure projects. Naghatid naman kaagad ng pakikiramay ang mga kaalyado nitong mga bansa tulad ng Russia, China at Turkey. Ngunit ganunpaman, ayon sa National Security Spokesperson ng Estados Unidos na si John Kirby, walang duda na si Ibrahim Raisi ay isang lalaking maraming dugo sa kamay dahil sa pagsuporta nito sa mga terorista sa buong Middle East at pangunguna nito sa pagpaslang ng libo-libong political prisoners. Kaya naman may mga espekulasyon na ang pag-crash ng helicopter ay sinadya. May kinalaman nga ba dito ang U S at Israel? At ano na ang susunod na mangyayari sa Iran, lalo na ang kanilang ekonomiya ay patuloy na pinapahirapan dahil sa parusa o sanksyon na ipinataw ng Amerika? Ang presidente ng Iran na si Ibrahim Raisi kasama ni Foreign Minister Hossein Amir Abdollahian ay lumipad lula ng isang helicopter kasama ng iba pang opisyal sa hilagang kanluran ng probinsya ng silangang Azerbaijan noong May twenty taong kasalukuyan para sa inaugurasyon ng Qiz Qalasi at Khuda Afarin Dam, isang joint hydroelectric power project ng kalapit nitong Azerbaijan sa Aras River. Kabilang sa seremonya ang presidente ng Azerbaijan na si Ilham Aliyev na walang kaalam-alam na yun na pala ang huli nilang pagkikita ng presidente ng Iran bago lumipad muli ang helicopter upang magtungo naman sa siyudad ng Tabriz, mga one hundred thirty kilometers, para sa inaugurasyon ng Tabriz Oil Refinery. Ayon sa Commander-in-Chief ng I R G C o Islamic Revolution Guard Corps na si Major General Hossein Salami, mayroon pang anim na lula ng helicopter na kasamang nasawi maliban kay Raisi at Abdollahian. Ito ay sina Governor ng East Azerbaijan Province Malik Rahmati, Tabriz Friday Prayer Leader Ayatollah Muhammad Ali Ali Hashim, I R G C Brigadier General Muhammad Mehdi Mousavi, Colonel Mohsen Daryanush, Colonel Sayyid Taher Mustafavi, at ang technician na si Major Birush Kwadimi.
Ang aksidente ay naganap mga bandang alauna pasado ng hapon local time sa liblib at bulubunduking lugar mga fifty-eight kilometers mula sa timog ng Qiz Qalasi Dam at humigit kumulang two kilometers sa timog kanluran ng bayan ng Usi. Ang Iranian State T V ay iniulat na ang helicopter na lulan ang presidente ay nakaranas ng tinatawag na hard landing habang binabaybay ang Tabriz na nakararanas noon ng makapal na hamog at pag-ulan. Kinumpirma ni Interior Minister Ahmad Vahidi na ang tatlong helicopter convoy ay napilitang mag-emergency landing dahil sa sobrang sama ng panahon. Ngunit ang helicopter kung saan lulan sina Raisi ay hindi pinalad. Ilang rescue team agad ang nagtungo sa lugar ng pinangyarihan, ngunit dahil sa kapal ng hamog at pagbuhos ng snow at ulan, idagdag mo pa dyan ang local terrain na naging dahilan upang mahirapan ang search operation. Ang dalawang kasamang helicopter ay tumulong na rin sa paghahanap sa helicopter kung saan naroon ang presidente nang biglang nawala ang komunikasyon nito sa kanila. Ngunit dahil na rin sa lumalalang sama ng panahon ay napilitan na lang mag-emergency landings ang dalawang helicopter. Ayon kay Vice President for Executive Affairs na si Hossein Mansouri, nagawa pa nilang magkaroon ng contact sa flight crew members at isa pang tao sa helicopter ng presidente. Kaya naman naisip nila na hindi ganon kalala ang sitwasyon. Ngunit ang pag-asa na si Raisi at ang kanyang entourage na makaligtas ay naglaho nang sumapit ang bukang liwayway nitong Lunes matapos ang halos labing-anim na oras na paghahanap. Mga bandang alas singko ng umaga, nakita ng mga rescuer ang nawawalang helicopter mula sa layong dalawang kilometro at ayon sa head ng Iranian Red Crescent na si Pir Hossein Kolivand, inabot pa ng humigit kumulang isang oras bago nila narating ang naturang helicopter. Nang makarating na ang mga rescuer sa crash site, walang anumang palatandaan ng buhay. At nang siyasatin na ang loob at labas ng helicopter, doon na nila nakumpirma na ang lahat ng sakay ng helicopter ay nasawi, kabilang ang dalawang crew na nagawa pa nilang makontak. Agad naman nilang dinala ang mga labi sa Tabriz. Ang helicopter na nag-crash ay isang Bell two one two na ginawa ng isang U S company para sa Canadian military noong nineteen sixties ayon sa Flight Global's twenty twenty-four World Air Forces Directory. Mayroon sa kasalukuyan ang Iran na sampung Bell helicopter, ngunit walang kumpirmasyon kung ilan pa ang gumagana sa mga ito. Ayon naman sa Flight Safety Foundation, ang huling fatal incident sa Iran na sangkot ang Bell two one two ay noong April two thousand eighteen at dahil sa sanction na ipinataw ng Amerika sa Iran, apatnapu't lima Taon na ang nakalilipas, nahirapan ang Iran na magpasok ng mga pyesa o bagong helicopter na itinuturong isa sa mga sanhi kung bakit humantong sa aksidente ang Bell two one two. Samantala, ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei, kung saan siya ang may ultimate authority sa Islamic Republic, ay nagpahatid na ng pakikiramay. Sino nga ba si Ibrahim Raisi? Siya ay ipinanganak noong December fourteen, nineteen sixty sa Mashhad, Iran at naging presidente ng Iran mula twenty twenty-one hanggang sa taong kasalukuyan bago niya sinapit ang kanyang kamatayan sa helicopter crash. Nagsimula siyang mag-aral sa kilalang Qom Religious Seminary sa edad na labing lima at nagpatuloy na mag-aral sa ilalim ng ilang mga tanyag na Muslim scholars. Siya ay kilala sa kanyang pagiging konsehal ng Qatar mula nineteen eighty-one to nineteen eighty-five at maging punong hukom ng Iran mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-one. Noong Hunyo twenty twenty-one, siya ay nahalal bilang ikawalong pangulo ng Iran bilang isang batang matapat sa teolohiya. Si Raisi ay may malalim na kaugnayan sa mga relihiyosong aspeto ng pamahalaan. Isa siya sa pinuno ng bansa na nagsusulong ng tradisyonal na mga pagpapahalaga at prinsipyo ng Islam. Subalit ang kanyang pamumuno ay may kasamang pagtutok sa mga usaping pang-ekonomiya at pangpolitika ng bansa. Kilala siya sa tawag na Butcher of Tehran o Matador ng Tehran dahil isa sa pinakakilalang kaso niya ay ang kanyang partisipasyon bilang isang hukom sa mga pagpapatupad ng parusang kamatayan sa mga politikal na kritiko ng rehimen at iba pang mga nagkasala sa ilalim ng mapanupil na sistema ng hustisya sa Iran noong nineteen eighty-eight. Ngunit ganun pa man, si Raisi ay may magandang reputasyon sa mga religious establishment at idagdag mo pa dyan ang magandang relasyon nito sa namayapang si Ruhollah Khomeini, ang kauna-unahang supreme leader ng Iran at matagal na rin siyang kinikilala bilang pangunahing tagapagmana ng trono ng kasalukuyang Iran supreme leader na si Ali Khamenei. Kamakailan lang ay pinangunahan ni Raisi ang Iran sa umiinit na hidwaan ng kanilang bansa laban sa Israel dahil sa patuloy na pag-atake ng Israel sa Gaza. Ang Iran ay lantarang pinapahayag ang kanilang pagkondena sa malupit na pag-atake ng Israel sa mga sibilyang Palestino. Ganon din ang kanilang mga kaalyadong rehiyonal na tinatawag na Axis of Resistance laban sa Israel at sa mga kanluraning kaalyado. Ang malaking tanong ngayon ay sino na ang papalit sa pwesto ng walumpu't limang taong gulang na Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei.
Sa ngayon, ang Vice President na si Mohammad Mokhber muna ang itinalaga ng Supreme Leader ng Iran upang maging acting president ngayon. Ayon sa kanilang Article one thirty-one ng kanilang konstitusyon, kailangan magkaroon ng eleksyon sa bagong Iran President sa loob ng limampung araw. Ang pagkamatay ni Raisi ay hindi madali sa ilang mga mamamayan ng Iran dahil si Raisi ang top elected official para pumalit sa trono ni Khamenei. Ngunit dahil wala na si Raisi, ang anak na lalaki ng Supreme Leader na si Mojtaba Khamenei na ang malakas na kandidato para maging susunod na Supreme Leader ng Iran na siguradong lilikha ng iba't ibang espekulasyon sa mga tao. Ayon kay Sajjadpour, ang Iran ay may mataas na konspiratorial sa politika. Nasa tingin niya ay kaunti lang ang mga naniniwala na ang pagkamatay ni Raisi ay hindi talaga aksidente. Maaaring isisi nila ito sa Israel, sa U S o kay Ayatollah Khamenei. Anong opinyon nyo? Ito ba ay aksidente o sinadya o may mas malalim pang dahilan dito? I-comment nyo lang sa baba. Maraming salamat.